Handa ka na ba? Tawanan na. Lahat ng Vax mag-ingay na. Tawanan, chikahan, bardagulan. One, two, three, baklaan na! Handa ka na ba? Tawanan na. Lahat ng Vax mag-ingay na. Tawanan, chikahan, bardagulan. One, two, three, baklaan na! One, two, three, baklaan na! Na.
What's up mga Vax? It's your ultimate bida-bida. My name is Gray and for today's video, meron naman tayong bakla sa Bacolod City, the City of Smile. Meron tayong show mamayang gabi. Napaaga ang ating dating. Siyempre dito tayo ngayon sa Chicken House sa Silay City, Bacolod. Siyempre, alam nyo na, pag Bacolod, masarap ang food dito. So food trip muna tayo. Nakakatuwa lang kasi isa daw to sa pinakamasarap na kainan dito. At syempre kung Bacolod, syempre ang kakainin natin yung mga nakaka-Bacolod talaga, yung uh, kansi. Doon ako nang-excited sa kansi talaga, sa kansi, sa inasal. Syempre hindi lang ako yung kakain dito. Di ba kasama ko syempre, kasama ko rin sa mamaya sa show, si Doktora. Hi Doktora, welcome to my vlog. Napakagandang doktora, no? Yes! Hindi lang ako nandito. Hiya lang din ako. <laughs> Yes! Isama daw niya. Ladies and gentlemen, ang uh, bokalista po ng South Border, Mister J. Durias. Sir J B. <laughs> Siyempre, ang uh, katandem ko sa show mamaya, Mister Enrique Gil.
What's up, guys? We back!
At, uh, yeah, at Sir Ranvel Rufino.
Bagong gising.
The Ranvel. Diet lang kami, so ang kakainin namin for the whole day is one cup of garlic rice. <laughs>
Hindi, feeling ko magtututo. Magtutu tayo.
Ako feeling, feeling ko magwawala ako mamaya. Kakain talaga ako ng madami. Actually, last year, nandito kami sa Bacolod ni Ken. Anong mga ano na mismong food dito, Ken?
Ako, inasal talaga. Isol. Tapos yung Valenciana.
Oo, Las Valenciana.
First time ako nakatikim.
Galing siya nagawa sa bahay niya yun, bro. Pagawa na ako.
Oo.
Yeah, ang sarap nun.
And then we tried, first time I tried yung parang dried na kansi. Eh, parang flakes.
Sizzling.
Sizzling kansi.
Sizzling kansi.
Oh, yeah.
Sizzling kansi.
Oo, gusto, gusto ko yun.
Kakaiba.
I love kasi talaga. Tapos kanina, syempre, nagpa-advance order na tayo. At the famous Bacolod Chicken Inasal.
Boom! Oh my.
Naka- oh my God.
Oh yeah, oh yeah.
Grabe, oh. So, yung ano namin, mandatory po yun na. Hindi po dahil gusto namin. Mandatory po kasi na
Ayun ang isol, my baby.
Pakita mo si Mayora, pakita mo si Mayora.
tagdadalawang piece daw ng ano. <laughs> Si Mayo Mayora, si Yoli. Mayora. <laughs> Sorry lang. Ah, si Doktor, of course. Napakaganda. Di, my God. Na-excite ako. Ako pa ako.
Sila, tagdadalawa silang lahat.
Mandatory dalawang piece daw talaga. So, eto na yung aking uh, paa. Ayan. So, dalawa yan. Perfect. Perfect.
Yes.
Tubig kanal po ako. <laughs> Ako water lang.
Water lang.
Ako isang case ng Red Horse.
<laughs> Mamaya na after show. Mama po, siya dyan na rin. Hi, Ma.
Napakaganda ni Mama Posh. Actually, saglit-saglit lang tong vlog na to kasi imo- imomontage ko na lang kasi gusto namin kumain na matiwasay.
Kamay ba?
Ako magkaka- magkakamay ako. Nagkakamay ba si Ken?
Oo naman, siyempre.
Oo, di ba?
Come on, bro.
Oo, tsaka naloka ko. Si Ken pala kumakain ng puwet.
<laughs> Siyempre.
Ayun o. Namit gid.
Mint. Oh my God. Too much.
Wala nang pagka-pretend to, walang diet-diet ngayon.
Yeah.
Kahit anong isaksak sa katawan ko, wala, wala pong diet na magaganap. So ayan.
What did you eat in New York?
Gusto niyo makita yung food namin, papakita ko sa inyo mga box. Ah, before show, may pagkain ulit tayo.
<laughs> Naubusan. Naging eraser.
Tapos after show, meron ulit. Tapos uwi na tayo ng, ano, ng Manila, meron tayo ulit.
Yeah.
Dami tayong pagkain dito. Ready ka na ba? Sa napakaraming pagkain, Mama Posh. Diba?
Round one pa lang to, guys.
Nakakabusog. Round one, nag-uumpisa pa lang ho kami at hindi nagbibiro ang pagkain dito sa Bacolod. Napakasarap. Ano na-enjoy mo?
Uh, yung spare ribs, yung K B L, and of course, the chicken isol, my favorite, and the inasal.
Yes.
Tsaka yung syempre yung chicken oil, my favorite.
Lahat. Actually, lahat. Ako hanggang suka, na-enjoy ko. Ay, gusto ko yun! Exciting! Maganda yun. Kasi i-on mo lang yung camera, tapos yung mga audio.
Yeah, doon ka mag, doon tayo mag, mag-vlog.
O sige, next Bacolod natin ha.
Diba?
Sige, sige.
Oo.
Sige.
Oh, yes!
Seryoso ka, papa-overnight kita ha.
Seryoso!
O, sama-sama naman tayo eh.
Promise. Oh.
Sige, sige.
Ay, totoo ba? Tsaka gusto niya yun for sure.
Eh, eh yung next natin talaga ha.
Tayo na.
Promise, promise. Ako, gawa ko dyan. G. Maganda yan. <laughs> Actually, yung last na Laoag namin, akala ko nga minumulto kami. O, diba?
Oo.
Nakahiga ako, tapos, ano, gumagalaw talaga yung bed.
Doon bigla.
Tapos, nagpahinga, after three seconds, gumalaw na naman. Akala ko minumulto na ako, lindol pala. <laughs> Tapos, tumunog yung N D R R M C.
Yeah.
Di ba, ma? <laughs> Sa C R ka pa, di niya naramdaman.
Ako, mag-isa lang ako sa kwarto, dilim-dilim pa, nakapatay lahat ng ilaw eh.
You turned everything off?
Yeah, tapos naka-phone lang ako. Sabi ko, ano may gumagalaw sa kama ko? Kumakapit ako sa sabi ko. So I saw the hangers moving, sabi ko, nalundol to ah.
Lindol. Laoag.
Ilocos. Yeah, Laoag kami. Mga three fifty-two A M.
Eh, kasi flight namin ng five, di ba? So mga Vax, andito tayo sa second location natin. Second location? So andito na tayo sa bahay, Doktora. Meron na tayo ditong dessert. At syempre, sila nag-prepare. Si ate, tsaka si ang Lava Bobs na ating mga bayan.
Si ate. Yeah, sila baba.
Petit Brokovich. At si Petit. <laughs> Sarina. Hi! Ito yung Tres Leches. Um, ito yung, oh my God, na-miss ko to. Yung chocolate cake.
Chocolate cake of twenty-one.
Oo.
Diba?
Anong, sa anong cafe ito?
twenty-one.
Sa twenty-one, oh my God. Si ano, ano bigay sa akin ito yung pinsan ko, si Jazel. Pinatikim nila sa akin tong ano, twenty-one na chocolate cake. Oh my God. Ang sarap nito.
Parang mag-uwi ako nito mamaya. Si Ate Juvie, ang pinakamasarap mag-ano, Valenciana. Are you ready for the chocolate cake?
Tres leches ako.
Game, game.
Tre, ako, chocolate talaga yung sa twenty-one to eh.
Bro.
Yan na.
Thank you po.
Tres leches.
Bro, look at this. Look at this.
Oh my God.
Diba?
Enjoy.
So, eto yung tres leches.
Pare, San Francisco, San Francisco. Pare.
Ah, okay.
Oh! Diba? Sarap ang...
Kay ba yan?
Sobra daw.
Akala ko I have tres leches.
Yan yun.
Hello!
Battery and company.
Hi! Baka, baka, may, baka meron pa yun mamaya.
And company. Ah, battery.
Hello! I'm here!
Manila may may battery and Mas mahilig ako dun sa puti.
I'm here! So, it's time for the chocolate cake.
Hindi ako mahilig sa chocolate.
Ako, tres leches ako.
Oo, ako din. Pare, you don't have to finish it.
Jay, paggaling mo New York, ilang araw ka na?
So, ayun mga Vax, tapos na tayong kumain, mag-dessert, di ba? Napakasarap nung ano, tres leches, tsaka yung chocolate cake from twenty-one. So, ngayon, papahinga muna tayo kasi meron pa tayong enough na oras para mag-sleep, mag-rest, after nun ligo, then tayo mag-makeup na. Magkapakilig, magkapatawa na tayo dito sa Bacolod. Eto siya ang aking roommate, <laughs> si Mama Posh. Pero connecting naman to sa room ni na ano, ni na Ken. May vanity na tayo, hindi tayo mahihirapan. So, ay, rest muna kayo mga Vax. And we're done mga Vax. Ayan, syempre. Makeup lang tayo. Ready na tayo magpa... So, dito sa Bacolod. And mukhang ready na rin si Ken. Are you ready?
Yes, darling. We are ready with my hair clip.
Punta na kami sa venue. Papasaya na tayo. Papakilig lang ako doon. Papakilig! So, it's showtime.
It is showtime, baby.
Are you ready?
I'm ready. Are you ready?
I'm, I'm, I'm ready.
I was born this way.
<laughs> I was born ready.
Let's go.
Always. So, eto na. Pasaya na tayo.
Are you ready, Bacolod?
Ready na ba kayo?
Ka na ba? Tawanan na. Lahat ng Vax mag-ingay na. Tawanan, chikahan, bardagulan. One, two, three, baklaan na. Handa ka na ba? Tawanan na. Lahat ng Vax mag-ingay na. Tawanan.
So, ayun mga Vax, tapos na kami dito sa ano, sila Filipino. Congrats, Ken!
Galing mo, ah.
Ang galing-galing mo.
You killed the show. Ah.
Lalo ka na. Mm. Maraming pong salamat sa inyo, guys. Thank you. Ayun sila. Dito na kami sa, papunta sa holding area. So, prep lang then. Kain na naman, mga Vax! So, ayun, dito na kami sa ano, Gina Seafood Restaurant. Another food trip na naman tayo. Siyempre, paunahin natin ang scallops. Scallops tayo. So, ayan din yung ano, ibang mga friends natin. Sir J V! Nag-enjoy ka ba kanina?
Of course!
Di ba?
Ito magaling.
Kami ni Ken, of course.
Oo naman.
Grabe. We're gonna eat now. Ito, Blue Marlin. Oh, sarap.
Bogs.
Sabaw?
Yes, please.
Sabaw lang.
Oo. Ako na lang. Ito na, ito na sa'yo. Or, ah, yun, dito na lang, Ken.
Gusto mo ba may laman?
Thank you so much. Diba? Si Ken pa yung nagsaserve. So, yung Blue Marlin nila, may sauce na ganito mga vax.
Parang dito pa
Tsaka yung ano, Gina's, may sarili silang ano, water o oh, Nature Spring, pero may logo sa likod. Ano to, Pinoy style, kasi pag sa ibang bansa kasi lemon. Lemon.
Ano ba yun? White wine?
Mm-mm. So ayan, pisaan mo ng kalamansi.
Sa Bacolod, suha tawag dyan.
Suha ang tawag sa kalamansi? Ah, talaga ba? Kakahiya. Aswang yung bakla. Gagi, ang sarap. Ang sarap niya. Mm. What's up mga kangiwi? <laughs>
Na bina, bina,
Malaki-laki.
Iinom ako niya.
Kasi ang dami eh. Up. Yeah, thank you po. Pag nandito kayo, love you, love you. So ayun mga boss, punta tayo ng bahay, papalit lang, then flight na tayo, pabalik ng Maynila. Si Ate Jing, ayan si Ate Jing. At ayun na nga mga boss, nandito tayo sa Manila. Ayan natin, may nauwi pa tayong cake. Ayan, chocolate cake. So, kung nakaabot kayo sa ano, minutong ito, ayan, maraming salamat mga Vax. Ayan, please do subscribe sa aking YouTube channel, Franco Gray, sa aking socials, ay, sa Facebook, sa TikTok, sa I G. Um, click yung notification bell. Ayan, update kayo sa lahat ng mga bakla ang gagawin ko. So, maraming salamat mga Vax. Until our next baklaan, once again, this is your ultimate bida-bida. My name is Gray, saying God bless everybody. Be kind to everybody.
Ka na ba? Tawanan na lahat ng Vax, mag-ingay na. Tawanan, chikahan, bardagulan. One, two, three, baklaan na. Handa ka na ba? Tawanan na. Lahat ng Vax, mag-ingay na. Tawanan, chikahan, bardagulan. One, two, three, baklahan na! One, two, three, baklaan na! Na.